D J! Hops! Aba! Ay parang salagubang na kinuskos ang likod. Napakasipag. Aba, mamaya kuya, kipagpahinga muna at may laban ka pa mamaya. Aba, kaya pala yung balik ng balik doon ay uminom ng pampatining. Parang turumpong tining na tining. Okay, ang susunod po natin ay from Purok Sentro. <laughs> Hala, kung may salagubang, may bulate ang San Marcelino. D J! Igya mo!
Sumayaw ka na. Halika na, sumayaw ka na. Halika na, sumayaw ka na, maghataw-hataw na, everybody.
Aba! Tingnan mo, kahit ipatagay mo isang pilsin ay iinumin lang. Napakagaling ni tatay, aba. Yung isa'y pinaglisa sa lagubang. Siya'y sa bulating naihian. Di ba na pag naiihi ay nagkikikikik na ano. Ngayon naman ay tawagin natin ang panlaban ng Purok Padudulog. Aba! Ha! Sabi nanay, kahit ako'y sixty-six. Ha? Ay kahit tayo mag-six. sixty-six. D J! Music!
Tralalero, tralala, tung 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 sahur, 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 tralalero, tralala, tung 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 sahur.
Aba! Hop! Mamaya po nanay, doon lang po kahit may, may labanan pa, may labanan pa. Di pa tapos siya entrance pala. Sus Maria Joseph, kanina po yung pagbuka-bukang ganayon ah. Aba ay ang bukana ng tulaog ay pinakarating na doon. Di ba kat may may buhangin? Abay kitang-kita ngayon ang butas. Okay, ngayon naman tawagin natin ang susunod, Purok Tuno. Purok Tuno. Wala kayo nag-back out na. Sabi, sabi ng taga Purok Tuno, hindi ko na po kaya. Purok Tuno. Oh. Nag-back out na. Ay, ha. Sino? Purok Tuno. Nasaan ang Purok Tuno? Okay. Purok Babalayan. Ah, eh. Ba? Naku, eh. Oo. Shh, shh. Huwag kayo maingay. At suot niya ang beachwalk. Yan ang kanyang ipapanalo ang pagsusuot ng beachwalk. D J Music! Hops! Mamaya mo itodo at may pangalawa pang labanan. Maga, aba, magaling. Putaragis, story, tahimik, katahimikan, katahimikan. Marami akong nakikita ng mga mukhang may lahi. Mga mukhang may lahing mauutog. Nung sumayaw at nagpapaibabay, talagang naking nilalaway. Anong sinabi ng asong ulol? Joke lang ko, joke lang. Yakautugan, hanay, tahanan. Eh, eh, sabi tayo, matendi. Okay, ngayon naman ang susunod ay ang Purok Settlement. Wow. Kung kanina'y nakabitswok, ngayon nakayapak. Kasama ang aso, isama mo. D J, Purok Settlement Music!
D J! Putaragis. Akala ko'y lalaki lang ang bulate. May babae. Anong sinabi ng palos na nilagyan ng asin? Diyos ko po, ay matindi ang labanan. Okay, ganito na yon. Matindi, sa gitna, kayo'y labanan. Pagalingan ngayon, ha? Pagalingan. Purok Tuno. Oh, Purok Tuno, sige po. Purok Tuno, ang lalaban. Bilis eh. Mamaya na tumagay. Oo. Oo naman. Anong oras na? Mag- Mag-uumagang kayan na. <laughs> Ay! Diyos ko po, ito na ang pumatay ng hayop. Para lang may maisuot ngayong gabi. Oh, aba, ano siya? Ha, yay, huwag mong pauupuin at talagang kita ang tulaog. Kita nagtitinda ng dayok. Pag hindi kayo nakakuha ng mangga at sinaitay, talagang suwak na suwak. Halika na po, nanay. Aba. Ano po? Oh. Aba, ay napaka... Ay, bata. Demanding. D J ko sir, ginatugtog na. Aba, eh, kahulihan na ngay. Ladies and gentlemen, from Purok Tuno, ang pumatay ng hayop.
Tralalero, tralala, tung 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 sahur. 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 Tralalero, tralala, tung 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 sahur.
Okay, dito po kay nanay. Nanay, dito ko. Aba. Sabi mo dito, oh. Pero may... Kanina, ang suot niya ay dress. Nung sumayaw, naging t-shirt. Naging crop top.